Guys, ang sarap talaga ng kape sa umaga. Yan, lalo na't may suman. Napakasarap. Kaya ito guys, panoorin nyo kung paano namin ginawa ang suman. Ito nga pala yung pinanguha naming nyog sa tabing dagat. Noong bumagyo ng Bagyong Kristine, napakadaming nyog ang nakuha namin sa tabing aplaya. At yan na yung mga yon, halos mahigit dalawampung pirasong nyog ang napanguha namin. Ayan. Dahil marami, ayaw na naming magkayod. Nakakapagod kayang kayurin to. Dinala lang namin sa ano, sa palengke para dito na lang ipakayod. Yan. Ayan yung unang nakayod, ang dami. Tapos may mga kinakayod pa doon guys. Hinugasan muna namin yung mga nyog bago namin pinakayod kasi medyo madumi siya. Tapos eto na. Ito na yung malagkit na nilagyan ng gata. Yan muna yung gagawin bago ilagay sa dahon ng saging. Kailangan munang isaing siya. Yan ang tinatawag na antala. Masarap guys yung ano, yung paggagawa ng suman. Para sa akin ito yung bonding na napakasaya. Bihira na lang yung ano, bihira na lang yung mga nakaka-experience ng ganito. Yung kung paano gawin suman, kung paano uh, paano yung proseso. Napakatagal at mahabang proseso bago ka makagawa ng suman guys. Maraming tao ang kailangan. Tapos matagal, madaming proseso. Yun nga, yung una, manguha ka ng nyog, bibili ka ng malagkit, tapos sasaing mo na yung malagkit. Kailangan marunong ka rin magluto nun guys, dahil pag hindi ka marunong, hilaw-hilaw yun. Tapos yun. Pero ano yan, hindi pa naman totally talaga luto. Yan. Pagkatapos namin mabalot, nilagay na sa kaldero. Yan na yung suman na nakabalot sa saging. Lulutuin naman siya ngayon ng ano, ilang minuto. At ito na guys ang resulta. Ayan, yan na yung suman natin. Huhusgahan na natin guys. Yan, sarap ng suman. Mm, sarap ng suman guys, promise. Tapos meron kang kasabay na kape, kaping barako sa umaga. Tsaka suman, napaka the best na ano, combination talaga. Wow, ang sarap. Masarap guys, lalo na yung kayo mismo yung gumawa ng suman. Talagang mae-enjoy mo yung lasa. Sulit yung pagod, sulit lahat. Lahat kami masaya sa aming ginawang pagsusuman. Ayan guys, oh. Sarap. Wow.
Sarap guys, promise. Sausaw mo lang sa konting asukal. Tapos yung kapeng barako, hindi ko na nilagyan ng asukal. Saktong-sakto lang ang lasa guys. Ang sarap. Wow, talagang mapapasa.